Pinoy Kapalaran, Pinoy Kapalaran, oh, Pinoy Kapalaran.
Nakapanaginip ka na ba ng bahay? Minsan, parang pamilyar, childhood home mo. Minsan naman, isang napakalaking mansyon na parang imposible mong puntahan sa totoong buhay. O kaya isang kakaibang lugar na may mga secret rooms, madilim na pasilyo at mga pintuang parang ayaw magbukas. Sa mundo ng panaginip, ang bahay ay hindi lang basta bahay. Isa itong sagradong simbolo, isang reflection ng kaluluwa mo. Bawat dingding, bawat kwarto at bawat pintuan ay parang portal papunta sa mas malalim na parte ng iyong pagkatao. Kapag maliwanag at maayos ang bahay, tanda ito ng liwanag, proteksyon at gabay mula sa itaas. Pero kapag madilim, marumi o wasak ang bahay, maaring pahiwatig ito na may bahagi ng iyong espiritu na nangangailangan ng paglilinis at pagbabalik loob. Ang bawat kwarto may dalang hiwaga. Ang kusina ay sagisag ng apoy ng buhay, nurturing energy at abundance. Ang silid tulugan ay mundo ng mga sikreto, pagmamahal at iyong inner sanctuary. At kapag may nadiskubre kang kwarto na dati mo hindi mo alam, ito ay palatandaan ng isang nakakubling talento o hiwaga sa loob mo na handa ng magising. Kapag bago o kakaibang bahay ang iyong napanaginipan, madalas ito ay tawag ng bagong yugto. Maaring senyales na may bagong landas na binubuksan para sa'yo o may kapangyarihang hindi mo pa natutuklasan. Samantalang kapag lumang bahay o dati mong tahanan ang lumitaw, ito'y pagbabalik sa nakaraan. Mga aral, karma o di natapos na kwento na kailangang harapin muli. May mga pagkakataon din na ang bahay ay tila haunted, puno ng kakaibang presensya. Kapag ganito ang panaginip mo, maaring ito'y bisita ng mga espiritu o mensahe mula sa mga ninuno. Isang paalala na hindi ka nag-iisa at may mga gabay na nagmamasid mula sa kabilang mundo. At paano kung ang bahay ay gumuho, nasusunog o nawawasak? Ito'y hindi laging malas. Minsan ito'y tanda ng malakas na transformation. Parang apoy na sumusunog sa luma para may bagong mabuo mula sa abo. Isang pagbabalik at muling pagsilang. Ang pinakaimportante sa lahat, tandaan mo, Hindi lang ang itsura ng bahay ang mahalaga, kundi ang pakiramdam mo habang nandoon ka. Kung nakaramdam ka ng kapayapaan, ibig sabihin nasa tamang landas ka. Kung takot o bigat ang bumalot sa'yo, ito'y paalala na may mga anino sa loob mo na kailangan mong harapin. Kaya, kapag nanaginip ka ng bahay, huwag mo lang itong baliwalain. Ito'y sagradong mensahe, isang paalala mula sa iyong subconscious o baka mismo sa mas mataas na mundo.